So, yun po mga kalingap, um, hello po, welcome back po to our channel. At yan po mga kalingap, med ngayong araw po pupunta natin sila Nanay Francia. At yan, grabe po, medyo may kaulanan po ang panahon ngayon. Basa na tayo sa ulan. Nakalimutan ko mag, ano, magdala ng kapote kasi ang ganda ka panahon kanina, tapos biglang bumuhos malakas na ulan. Yan. Yan, dapat laging handa. Yan po, magdala tayo ng mga payong protection sa ulan, guys. Kasi matag-ulan na po. Matag-ulan na, September na eh. Yan po, magmadali na tayo at medyo malakas ang ulan. <laughs> Lumakas na. Ito ang bahay nila Nanay Francia. Yan po. Tao po. Tao po.
Ay,
Nay. Magandang tanghali po.
magandang tanghali din po.
Mm, magandang tanghali po. Kumusta po kayo, Nay?
Ay, eto, naggagayak-gayak ng tatanghalianan. <laughs>
Ah, hindi pa pala kayo natanghalian.
Hindi pa po. <laughs> Mamaya.
Yan. Pala ang loob ng bahay nila Nanay.
Magulo-gulo nga at palibasa.
Mm, medyo magulo.
Wala naman kun ay, walang magandang ano.
Mm. Mm, pero ganito talaga ang mga sinaunang bahay eh.
Ay, gayan talaga, lupa.
Lupa ang sahig, tapos pugon ay ganyan lang po, guys.
<laughs> Ang lutuan ay gayan.
Mm. Ganito rin yung kalalola eh dati.
Mm.
Maganda naman pag, pag ganito ma...
Maano naman po, pagka ano ay malamig sa pakiramdam.
Oo. Saka nakaka-relax yung ganitong klaseng bahay.
<laughs>
Medyo relaxing ba? Kakaiba.
Tumahimik ka. Ang kaingay-ingay mo, ang kaingay-ingay. Tumahimik, tumahimik.
Yan po. Pag ganito po, Nay, wala kayong trabaho pag ganito po, Nay?
Ay, ngayon lang po. At ano ay, kahapon, bali dalawang araw kaming wala lagi.
Ngayon lang po. Ah.
At ano po ay, yung sabi ko sa inyo na buwanan kong tinatrabaho, at tinatrabaho po sa amin kahapon.
Kahapon po. Mm.
Sa amin isang araw. Eh, palibasa nga, mahangin, mahina, mahina yung magkakawit.
Mahina yung magkakawit, no? Hindi na ano, kaunti.
Kaya, sabi ko, di, natagal-tagal lang kami.
Mm.
Kaya lang, yung isa ko naman, ay doon na, ito naman yung lagi.
Oo.
Ngayon lang umalis at yun namang kumpare niya, ay sabi sa kanya ay pare at bagong inopera yung mata, namamaga daw.
Sino po?
Yung kumpare niyang nagbabantay sa kwari.
Ay sabi, kung pwede nga ni daw, kung medyo kaya, hindi, maupo lang naman ay, kasi pagdadaan ng truck, yun, ay bibigay lang naman sa kanya yung resibo. Hindi, tagatanggap lang siya ng resibo.
Sino po?
Si, si, si tatay mo, naroon doon.
Ito po si tatay?
Mm-mm.
Ba't wala po dito si tatay ngayon?
Wala, naroon ipinakakaon ko nga.
Hmm, yun, nagtatrabaho po siya ngayon?
Eh, parang gano'n na nga, pero nakaupo lang naman siya.
Ah, parang gusto niya makatulong po, parang ganun.
Mhm.
Mm, grabe si tatay, ano?
Ay, sabi naman, il, mm, nakaka, nakakaano nga po at limang piso lang naman ang isang truck.
Sipag ni tatay, grabe. Ah,
Tapos ang balita ko kanina, tatatlong truck pa lang, tanghali na.
grabe naman, di fifteen pesos pa lang ito.
Oo. Ay, sabi ko, kakahiya naman kay paring Sul kasi namamaga yung mata, ay siya ang dating bantay.
Mm.
Pinagbigyan. Sabi ko, huwag ka na lang magparabuhat ha, baka kaduguin.
Siya nga, wag na at baka mapasama pa lalo ay yun na nga iniiwasan natin.
Pero naroon naman, okay naman siya. Nag, uh, ano na nga niyo dito kanina. Nag-uwi. Mama, walang ano, walang truck, sabi niya sa wala tayong magagawa, alangang iwanan mo. Ay, yung dating bantay ay umalis.
Mm. Parang naki-sideline lang pala si tatay ngayon doon.
Mhm, mhm. Ay, nakakaawa nga, siyempre. Kahit mag, mhm, kahit mag-upo ka lang baga, mapagod.
Maghapon na siya doon. Maghapon na. Oo, mapagod minsan kahit nakaupo ka lang maghapon.
<chuckles> Maghapon ka nakaupo, mapagod.
Nakakangalay.
<chuckles> Ay, sabi naman, kakahiya naman ika. Kaya ko naman ika, sabi niya. Ay, sabi ikaw. Kasi mahirap naman kung hindi mo pagbigyan. Siyempre, kahit papaano, di papartehan naman siya kahit konti.
Mm.
Eh, ang problema nga, ay mas kakaunti.
Di bale.
<laughs>
Yan, nakabisita tayo kila nanay.
Ay, ako po'y may hinandang, ay, well, hindi kanin.
Ano po yan?
Yay, ginataan.
Ay, masarap yan.
Yan ay, oo.
Naka ano tayo, nakasurte tayo ngayon ha.
At
Mag- may ulam oh. Anong gata po yan?
hindi yan, hindi yan ulam po. Yan ay u. U.
Ay, masarap yan. Parang yung ano, yung hulog-hulog ba yan?
May langka, may San Fernando, uho, may hulog-hulog na kasama.
Ano? Mm-mm.
Sabi ko ay, tama na yung tanghalian, ta walang kanin.
Natsyempohan ko, may ulam na masarap. Yan po.
Ulam.
Ano pong tawag sa inyong lugar nito, guys?
<laughs>
Yan po, dito po ang bahay nila nanay.
Ano naman po, bahay-bahay naman sana, kaso magulo-gulo. <laughs> Ito na si tatay. Oh.
Ah, si Sir Ido?
<laughs> Mm.
Oh, nakauwi na si tatay. Oh, sa trabaho.
Ah,
<laughs>
Balita ko nagtatrabaho ka na.
ay, <laughs> palima-limang piso isang truck ay tsatsagaan ba sir?
Ah. Ah.
Pandagdag din.
Parang lumakas ka tayo.
Medyo lakas-lakas naman at hindi ako ngayon dinudugo.
Huwag mong biglain at naku, baka lumala.
Huwag mong biglain.
Sabi ko nga po ay pinasalyente lang siya ng kumpare niya at di maga ang mata.
Kaya pinag, ano naman yung mata niya, yung sa katarata inopera.
Mm.
Ah, parang hindi siya nakakita ngayon.
Oh, malabo na yung mata niya, ay saka maga pa.
Medyo namamaga.
Sabi niya, sabi niya kung pwede, ikaw na muna ang magbantay, hindi pa ako pwede.
Parang pahinga muna siya, pahinga.
Ali, ali.
Ah.
Eh, tinanggap ko naman sir at sige.
Ayaw ko ng ganyan, ha? Ayaw ko ng ganyan.
Malayo, malapit lang ba?
Malapit lang sir, sa tabing karsada.
Ah, malapit lang. Tabing kalsada lang pala.
Eh, limang piso man isang truck, eh nakalimang truck na.
Ah, benching ko, edi pambili ng sardinas.
<laughs> Oo, pambangot sa pangulam sir.
<laughs> Ang galing ah, may trabaho.
Mas gusto daw nito ni Sir at ito daw ay kuwan.
Ah, ay kaya lang sir, mahinto na raw, sabi nung ano,
<laughs>
Alin?
sa mahinto na rin daw yung quarry. Sabi nung ano kasi mahina yung, mas lugi pa sila kaysa dun sa ano
Ah. Operasyon.
Tabi, tabi kayo.
kasi limang truck lang.
Tabi.
Hmm.
Kaya sabi nila, posible na baka ngayong araw na lang, hinto na muna sila.
Yung quarry.
Um, dahil mahina yung biyahe. Eh, bumabayad sila sa right of way. Yun naman sir ang ano ko rin, yung pag bumayad ng right of way sa barangay, kinukuha namin yung sixty pesos, limang piso naman yung sa magbabantay na katulad ko.
Hmm.
Kaya ako naman sir ay nagpalit muna dun sa matanda rin na senior citizen.
Hindi pala arawan yun, ano, yung bayad.
Ay, hindi sir, per truck, ay
Per truck pa lang. Grabe ang limang piso, ano mang maano mo nun?
<laughs> ay sa walang-walang kita sir ay tinatanggap na lang.
Napakaliit naman nun. Di ba ginawa nila isang daan sa isang araw eh?
<laughs> Oo, sana sir, para talagang may paglalagyan sana isang daan.
Napakahina.
Tulad niyan, limang truck, twenty-five pesos. Eh, pang isang sardinas na po yun.
Ay, wala. <laughs> Tapos mamaya, mabalik ka pang hapon.
<laughs> Babalik pa sir ako mamaya, baka mayroon pang magbiyahe.
Hmm.
Wala naman na sir akong kayang trabaho mabigat-bigat, di ko naman po kaya na.
Oo. Tama.
Niingatan ko nga po sir ito na huwag masyadong makik magagalaw kasi nga dinudugo ako pag nagagalaw.
Oo. Tama na yan. Huwag nang kasobrahan.
Tumahimik. Hmm? Tumahimik kayo.
Malakas ang ulan na naman ngayon na.
Oo. Grabe ang lakas ng ulan ngayon.
Balita ko sir, kayo ay sa Mindanao na.
Hmm. Ha? Sa Mindanao na, parang parang late na yung balita niyong yun ah.
<laughs> Si, ay, ah,
Matagal na yun. Matagal na po yun.
sabi, na, minsan napanood ko, sabi sa Mindanao na kayo ma-assign.
Matagal na po yun. Matagal na po yun, balita.
Mm,
Nakabalik na ako.
ah.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, aba, ay, biglang mawala si sir.
Nakabalik.
Kaunting oras kaming nagkakita-kita ay.
<laughs>
Eh, sabi ko naman sir, kung kayo matutuloy, eh, ipapanalangin na lang po namin kayo na maligtas din kayo po dun sa inyong pupuntahan.
Ah, grabe. Salamat po. Grabe, bait ni tatay.
Yan po, grabe ang ulan ngayon sa ano na yan.
Natulong ako.
Ah, tulo daw po dyan nga, oh.
<laughs> Ay, wala po tayo magagawa.
Mapatak nga.
Kahit papaano, hindi naman yan maayos ni Missus Yung nga maghangin-hangin, nagpurulipad yung trapal.
Ayan. Naglipad yung trapal.
<laughs>
<laughs>
Kaya may hagdan dyan para masungkit na gano'n.
Grabe ang panahon ngayon. Paano yan, mahihirapan si, si misis niyo po magtrabaho ngayon, maulan.
Mahirap nga sir pag ganyan.
Pag ganitong tag-ulan po, anong karaniwang trabaho po ng asawa niyo?
Wala sir, gano'n din.
Dati lang.
Hmm.
Hmm.
Maghihintay kung kailan may tatawag sa kanya. Wala naman na sir ibang makakaya din kasi senior citizen na rin po.
Hmm. Oo.
Kahit yung mga paggagamas din sa tabing karsada, yung sa tupad, di naman na po kami pwede.
Hindi na kinukuha.
Bawal na po sa senior.
Hmm. Ano po, nag-uwi ka, makain lang kayo ngayon? Kaya nag-uwi kayo?
Oo, ma <laughs> dito.
Mm.
Kaya lang kulang pa nga sa pagkain kung tutuusin, twenty-five pesos.
<laughs>
Kaya lang po ay karagdagan na rin po yun kahit maliit na halaga.
Oo. Siya nga.
Kung mayroon tayo kahit pambiling isang sardinas, ay malaking bagay po yun.
Okay.
Ano dyan na lang, wala tayong lamisa ay.
Sige, dito na lang po.
Pwede naman dito sa ano.
Kahit saan dito. Bigyan niyo si tatay ng pagkain po. Ay, grabe po. Mga, grabe, pinaghanda pa.
Alang kanin.
Pinaghanda pa tayo ni nanay. Oh.
<laughs> Alang kanin.
Wow, ang sarap.
Ay, gitna-gitna mo, ma.
Parang ang sarap niyan ah.
Gitna-gitna mo.
<laughs> Alang kanin.
Yan po. Oh.
<laughs>
Ano pong tawag sa inyo nitong ulam na ito, ga, mga kalingap? Kakaiba to ah. Ang sarap ah.
Ano yan? San Fernando yata ang tawag dyan.
May hulog-hulog yan, may San Fernando.
Hulog-hulog. May hulog-hulog, may San Fernando. Ay, ang galing. Grabe po. Pinaghanda tayo ni nanay oh.
Ah, oo, laging dumarating naman kayo.
Pina...
Medyo alanganin po yung oras.
Alangan yung oras ngayon. Na, nag-ano ako na pagpunta ko dito biglang umulan. Kanina ang ganda ng panahon eh.
Opo.
Nagulat ako. Sa biyahe, basa na ako. Biglang bumuhos malakas na ulan kanina. <laughs> Ito, hanggang ngayon nga po malakas ang ulan. Yan, kain po tayo.
Sige po.
Kain na po tayo. Ay, may grabe, may ko.
Tama-tama, naglabas, naglabas ako at sabi ko, mabili akong asin.
Uh,
Ay, nakita ko na andun sa kaila ano, kaila Anchin.
ay, ano, umulan pa. Sige po.
Ano?
Um,
Ano? Ito po na si nanay.
Lima na lang pala ito yung singkit. Isang sardinas.
hindi man lang.
Ayan, kain po. Kain, kain po tayo yan.
Kain po kayo. <laughs> Ginataan San Fernando.
Tikman natin.
Natulo talaga, natulo.
Tikman natin ang luto ni nanay. Ang masarap.
Natulo ang bahay ni nanay.
Ikaw man. Mahal ka na rin.
Kain po. Sarap ah.
Nagkain na ito na.
Hindi baling ganito kahit pa paano inilaman ang tiyan.
Mm.
Siyempre po, kung ano ang biyaya natin matanggap, kaya salamatan po natin yan.
Sarap ah. Masarap naman ah.
<laughs>
<laughs> Hindi mo na sa bantang nasa
Nung mga, nung mga panahon kasi po, talagang ganyan, pagka medyo wala kaming makain, mahirap lang din ang buhay namin ng magulang ko ay. Ay, minsan nilaga lang, pwede na.
Mm.
Masaing kami noon, bigas na mais. Lalagyan ng lukarin, ay sus, Ginoo. Kontento na. Ay, hindi kontento pagka ganito.
Ganun talaga sa mga sa unang panahon.
<laughs> Si, si. Hindi.
Ito daw po, pagkain ng unang panahon, oh.
Ito.
<laughs> Sa mahihirap po ito, sir. <laughs> Ay, yung mayaman eh, hindi tatagal ng ganitong pagkain.
Mm. Mas gusto ko pa nga ito eh.
Ay,
Mas gusto ko pa ito eh.
hindi tatagal ng kwan ay.
Masarap po guys. Sarap.
Ay, sa mahirap po. Ayos na.
Diyan ka lang. Oo. Mm-mm.
Ito na, ito.
Kaya anong minsan tinapik niya ako, sabi niya, "Daddy, survive." Bakit siya? Sabi ko, bakit? Yung iba, six months lang, yung one year lang no.
Yung sa sakit niyo po.
Hmm, cancer.
Mm. Ano ba po yung cancer niyo? Ano, stage ano?
Yung naging bukol ko sa loob ng tiyan, yun ang, eh, hindi pa niya nasabi sa akin kung anong stage yun.
Stage ano na po yung ano niyo?
Kasi ang gusto nga niya, makuna ng sampul yung bukol para maano nga niya.
Ah. Ma-identify para kung, kung anong stage na.
Mm. Ay ako naman medyo natatakot kaya sabi ko, huwag na lang do kung pwede.
Hmm, baka ma-stress ka lang ay.
Yun nga po ang sabi ko, kapag nalaman ko na ang stage gano'n na ako, ay di lalo lang ako mag-iisip na, hindi na ako makakatulog.
Hmm.
Kaya kung pwede po, change catheter na lang tayo, palitan mo na lang sa ako, Dok. At yun lang naman ang kaya ko.
Tama.
Yun. Oo.
Kain po.
Kaya ako'y, kaya sabi niya, napakaswerte mo.
Kain po tayo, kain. Matagal ka na tayo, anim na taon na, di ba?
Lima, paanim.
Grabe.
Anim na, limang taon na rin ang pinaghihirap ko.
Sa April, anim.
Grabe. Mahigit at least kahit papaano ay nakakaano naman, nakakasurvive.
Mm.
Hindi yung talagang sama na ng kalagay, kalaging inaano bagay yung tawag dito, yung nagda-dialysis, no?
Mm, pag gano'n na, mabigat na.
Mahirap na yung pag nagda-dialysis na kasi nanghihina ka na ng masyado.
Mabubuhay ka na lang dahil dun sa dialysis.
Mm.
Siya yung tuloy nagkakakomplikasyon na ang kidney.
Oo.
Kaya ayaw noon, buwan-buwan, chinecheck niya yung nilalaboratory yung dugo ko, yung P S A, yung creatinine.
Mm.
Kasi pag nag four hundred na daw ang creatinine, dialysis na.
Dialysis. Sa'yo, mababa pa po?
Ako, one hundred thirty-four lang noon.
Ngayon po.
Ngayon, bumalik na sa dati, pababa.
Ay, ayos po yan.
Halos one twenty lang pala ang pinakamataas na dapat regular niyan. one twenty, one twenty-five sa lalaki. Pag tataas ka pa ng tataas doon, Yung nagmaano na ang kidney mo, nagkakadamage.
Mm. Mm.
Kaya sabi niya, kailangan mo ang maraming tubig, lalo at nagtitake ka ng medicine.
Mm. Kaya po.
At baka tamaan ng kidney.
Swerte ni tatay.
Mahirap na.
Maswerte pa rin talaga si tatay 'no. Kaya ano po, magdasal ka lang tayo, dasal-dasal lang pa rin kasi yan lang minsan ang pinapanalagi pinapanaligan natin ay.
Yun na lang nga sir talaga ang pinakagamot ko nito kasi hindi ko naman kayang mabili.
Sa gamot ano, dati ano, baka gano'n gano'n talaga sa gamot dati di mo kaya mabili lahat.
Hindi talaga sir kaya. Nang isang mahirap, talagang hindi po. Alam po yan ng mayroong may sakit na cancer din ganito.
Mm.
Prostate cancer. Alam nila yung gamutan niyan. Talaga sir hindi kaya yan ng mahirap lang. Hindi mo po masusunod yung injection niya. May eleven thousand seven hundred at mayroong twenty-two thousand.
Opo.
Sa simula, mga three months, three months. Pag nagtatagal na at natitake mo yun, one half year na. Sunod, taon na na. Ay, yung ginagamit, minsan nga po, nakagamit ako nung Solidronic.
Hmm.
eleven thousand seven hundred po yun.
<clears throat>
Wala ka pa pong makuha dito sa Maynila.
Mm.
Ay, mas mahal yung isa. twenty-two thousand na sabi ni doktor. Ay, hindi ko naman po kaya yun.
Hmm.
Kaya, hindi ako napa-injection nun.
Oo. Pero tay parang mas lumakas ka talaga ngayon, ah, kaysa dati yung pagpunta ko dito ano, parang lumalakas na.
Oo. Kasi talagang noon, dinudugo ako nung dito. Pag dinudugo ako, mahina-mahina.
Oo.
May time na parang lambot na lambot ako. Wala akong magawa. Parang basta ko lang, mahina yung katawan ko.
Mm.
Pero ngayon, ramdam ko, malakas na naman ako.
Malang susunod dadalhan po kita ng prutas man, para at least kahit papaano kahit hindi man na kita nabibigyan sa ibang ano, ah, as ano sa ibang bagay, kagaya ng kumpleto ng big pag ano mo. Ah, at least sa ibang ano bibig i-aano kita tutulungan sa pagkain, sa ganyan.
Opo.
Sa pag anong ano mo po. Kung ay kung ano pala po, kung anong makakaya ng ating ano, pagsuporta sa inyo kung anong kaya ng ano na channel natin po.
Ay, opo.
'Yan, saka po dapat healthy living lang, huwag nating anuhin, huwag nating abusuhin ang katawan.
Mm-hmm.
Huwag abusuhin.
Noon kaya sir, siguro kaya ako dinudugo. Pilit ako natulong kay misis. Kasi naawa po ako.
Ah.
Nasama ako sa karita.
Hmm, natatagtag, natatagtag.
Eh, natatagtag po. Ay di siguro po tumutusok sa loob.
Oo.
Yun ang cause ng pagdudugo.
Oo.
Kaya mula noon, sabi ni doktor, mag-rest ka na lang sa bahay ka na lang kung pwede. Yun na nga po ang ginawa. Kaya sulo na po siya ngayon.
Opo.
Ako sa bahay na lang.
'Yan. Oh.
Anong nangyari?
<laughs> Sinubsuban ko po ng anahaw, nahulog uli.
Ne, nahulog na yung anahaw, kaya <laughs> tumulo na.
Ito po.
Oo, yan.
Yan yung pinagtapal ni nanay dun sa butas
Tumutulo uli.
Ay, tinapal eh.
na yun. Tapos lumipad.
Nilipad ng hangin.
Nilipad uli ng hangin.
Yan.
Hindi ko naman maakyat eh, yan. Gawa nga
Eh di.
Ako naman sana yung nakapag-ano, may hagdan ako.
nitong aking catheter.
Ay, oh, nilipad uli ng hangin.
Mm. <laughs> Grabe.
Hmm.
Ay, iwas-iwas na lang tayo pag natulog.
<laughs>
Dasig-dasig lang.
<laughs> Yan po, ano.
Ay, ano itong mga alipuros ko.
Malakas po ang ulan.
Takot na.
Malakas ang ulan yan.
Takot na. <laughs>
Nagtrabaho ka pala po kahapon.
Oo.
Tapos di ka pa binabayaran.
Hindi pa.
Bakit?
Ay, ano daw, pagka-deliver daw.
Ay, pipintahin yun.
Mm.
Tapos, ano lang din naman siya ay parang tenants lang. Di siyempre, magpapartihan muna silang
Mm.
Oo.
mag-amo.
Ah, oo.
Tapos, babayaran niya yung mga trabador naman niya.
Magkano ang sasahod mo dun, Nay?
Ay, kwan din po, inabot din ng four hundred at dalawang libo.
five hundred. Ah, four hundred. Mm. Dalawang libo?
Ay, hindi. eight hundred, dalawang libo.
eight hundred. eight hundred, dalawang libong ano?
Oo.
Dalawang libong nyog. Hmm, dami din.
four hundred, isang libo.
Ilang araw po?
Dalawang araw din.
Dalawang araw? Ah, okay man din.
Aba, mayag na yun.
<laughs>
Mahintay mo naman ng isang buwan ulit.
Ay, yung batang itinulong ko, siyempre papartihan ko naman yun.
Tatawag na naman.
Oh.
Ay, may parte ka pa. Hindi pa yun sa'yo lahat.
Hindi pa.
Binibigyan rin yung bata.
Binibigyan ko yung bata at
Katulong niya pag
katulong ko pagkakarga ng nyog.
Pambira. <laughs> Hindi magkano nang tira po, Nay?
<laughs> Ay, six hundred sa akin.
six hundred, tandaan din dun sa bata ay sa pinaka-helper.
Tapos doon sa bata, dalawang daan.
Ah.
Tandaan isang araw ay two days, two days. two hundred din sa bata.
Dalawang daan. Ay, dami.
Ang liit ah. Ang liit man nun.
Susunod na naman yun sa pagkalipas ng isang buwan.
Next year na naman, ay next month naman sunod. Ang tagal ah.
Mm.
Tagal lang hintayin.
<laughs> Ay, ang tagal. <chuckles>
Tulong naman ah.
Huwag mag-alala.
<laughs> Dati hirap si nanay mag-asikas mag ano nun, nung kareta.
Ay, hirap talaga. Wa, kasama.
<laughs> Oo.
<laughs> Buti na lang nga sir, talagang may kabaitan dito si Missus Pero kung minsan naiyak din yan sir.
Mm. Tabi muna po kayo.
Pag yung talagang ako'y sama na, may time na hirap din sa kaliwang sa buhay.
Ay.
Mm.
Banas-banas.
Ayan po, oh. Nay, tay, ito muna yan natin habang wala pa yung sahod ninyo. Oh, panggastos ngayon.
<laughs> Salamat sir, at meron na naman pang dagdag sa pagkain po.
Hindi pa po yan. Huwag nyo na po yung tipirin yung mga binibigay ko sa inyo pa.
Bibili na natin ang pagkain.
Opo, kasi po yung pag, pag napunta naman po ako dito para sa ano nyo, sa tawag dito, pagpapalit nyo na ako ang bahala naman po niyan.
Ah, sige po sir, pabibili ko na ito bukas ng pang-ulam-ulam sa kabigas po.
Ah, salamat. Naibili na ng bigas. <chuckles>
Mm, para hindi masyado maano.
Hmm.
Yun naman ay pagka yun ay maitimbang nila, maikwenta, bibigyan din kaagad ano.
Mm.
Pagkabukas meron na.
Kasi ang liit ng ano mo, bitin na bitin baka wala ka ng pang-ulam nga, eh.
Ay, kasya naman na po ito, sir.
Ay wala nga.
Kabili naman ng isda.
Wala nga po. <laughs> Mm.
Mm.
Uh, kaunting bigas, eh, di meron na pong pambili. Di na isipin ni misis kung saan kukuha ng pambili po ng bigas at pang-ulam.
Oo.
Kaya salamat sir sa pag-ano po at natagpuan niyo kami. At tutulungan po ninyo kami sa aming pangangailangan.
Mm. Mm, buti na nga lang pala po at nag-ano ako dito, naglibot-libot ako dito <chuckles> nung oras na yun dati.
Gustuin ko man po magtrabaho, ay talagang hanggang
Mm, sak
Naku po.
magaan lang na trabaho. At pag binugo po ako, ilang araw, ilang gabi naman ako nakahiga.
Mm, saka nakita ko rin talaga kay nanay na talagang masarap tulungan kasi napakasipag po.
Mhm.
Sipag talaga sa Ma masarap tulungan yung ano, yung masipag na tao ba, tao.
Mahirap po 'pag hindi nagsipag ay talaga ma
Kasi yung iba, pag may alam na may darating na pera, hindi na nagtatrabaho.
Ay kuntento na, ay hindi pwede.
Ay opo, maraming ganyan, eh.
Mahirap po pagka yung porke natutulungan ka, aasa ka na,
Hmm.
Hmm.
ay mahirap po.
Puro
Sabi ko nga po yung mga nag yung mga nag-i-sponsor sa asawa ko, hindi ko man sila kilala kung anong pangalan nila, ay ako'y nagpapasalamat sapagkat malaki malaking kabawasan sa kinikita ko na pang ano niya, pang pagamot niya.
Mm.
Katulad nito, pambili na natin ng bigas. Mayroon na tayong pambiling bigas, mayroon ng pambiling ulam.
Hindi pa nadating yung kaunting <chuckles> sitaw din ay di may pambili na tayong bigas.
Mm, eh, di may additional na bonus na agad.
Opo.
<chuckles> Kahit pa matitipid na yun kahit ano.
<chuckles>
Kaya maraming salamat po. Ano, Kalingap Edu, at kayo po ay naparating sa amin.
Hmm. Hmm.
Malaking tulong po ang nagawa talaga na ninyo mula po nung matagpuan niyo kami. Ay malaking bagay po ang nagawa talaga ninyo sa amin.
Ay malaki, malaking bagay. Malaking bagay dahil kung hindi may nakarating din doon sa amin, pero umalis, nang umalis hindi na bumalik.
Ay, may nagpunta na rin po dito?
Mhm.
Hmm.
Ay ito'y i-ano mo na sa bigas at sa ano. May, nabili naman na po sir namin yung gamot dun sa una pong binigay ninyo.
Ah. Hmm.
Ito po yung gagawin na namin pambili ng pagkain at saka po ulam naman.
Sige.
Maka kain naman po <laughs> kami ng masarap-sarap.
Makahigop-higop. Makahigop-higop na nilagang isda, aba.
Oo, importante yung mga ganun sa matatanda na may sabaw na ulam, pagkain.
Sa Siya
Talaga mabukas-bukas ka.
Pasensya na lang po kayo sir at talagang natutulungan <laughs> kayo riyan.
<chuckles> Bukas-bukas ka, talagang ako'y aba.
Opo. Sige po ano, maano na rin ako.
Ay, sige po, maraming salamat po.
Ah, sige po sir at maraming salamat po.
Salamat po.
At
At
Salamat rin po sa pagpapakain, sarap.
Eh, walang problema po yun.
ay opo, wala pong ano yun. <laughs> Maraming pong salamat.
<chuckles>
Hmm.
Yan po ay talagang kuwan ay.
Ingat-ingat lang po kayo mamaya kasi po maulan, madulas po ang karsada.
Kaya nga. Opo.
Ingat lang po kayo. Pag natuloy po kayo sa Mindanao, ipapanalangin na lang po namin kayo na maligtas kayo.
<laughs> Sa Mindanao.
Kasi po napakalayo nun, sir.
Mindanao.
Oo. Yan ang ano ko kay Kuya Balay, na ikaw yung isa sa napipili niya.
Na ano,
<laughs>
Sabi ko, malayo nga pupunta ni Sir Edu. Pero sabi ko, panalangin na lang natin siya na maligtas naman at marami pa rin siyang matutulungan mga tao naman doon.
sabi ko, sabi ko niyan.
Kaya sabi ko, yun lang magagawa natin sa kanya, ang matulungan siya sa panalangin.
Ah.
Kasi nasa Diyos naman talaga yung lahat aasa.
Mm. Sige po, salamat po, Nay.
Sige din po, sir.
Mag-ingat po kayo dito
Salamat.
Sige po,
ah. Huwag
Sige po.
salamat.
masyadong magpakapagod sa trabaho po.
Opo, bye-bye po.
Sige po.
Salamat po.
Sige po, bye-bye po.
Sige po.
Maulan, sir.
Sige na po, okay lang.
Ay, sir, oh, payong ka muna.
Hindi na po, okay na po.
Iwan na lang niya, sir, ito doon sa karsada.
Oo, mababasa kayo.
Iwan na lang po ninyo doon sa tindahan ninyo.
Iwan na lang ninyo ito sa tindahan.
Ah, sige po.
Para mm, mababasa kayo. Ang radyo, ang ano mo, masabasa.
Sige po. So, yun po mga kalingap at na bisita natin sila nanay. <clears throat> Medyo may kalakasan ng ulan. Pero di tayo matigil guys. Pero hindi natin ano, hindi hadlang yan guys sa pagtulong natin sa kanila. Yan po at medyo pangit ang panahon ngayon. Sana oh, bumalik ang magandang panahon. Mahirap pag maulan. Di bale nang mainit, wag lang maulan ay. Kasi mahirap pag nakamotor. Ayan po mga kalingap, thank you so much po sa panonood. At mag-iingat po kayo sa kung nasa mang lugar kayo sa sa mundo. At salamat po sa pagsuporta sa ating channel. Uh, thank you so much po. Hanggang dito na lang po, paalam.